A day in my life. Ayan, nasa daan tayo ngayon at um, bibili tayo ngayon dito sa kapit barangay ng karneng baka dahil mahal yung baka doon sa sa palengke.
Ano?
Ayan, meron dito mga fresh na bagong uh, katay na baka. Mura lang dito bumili kaysa doon sa palengke. So ayan, at bibili muna kami. Samahan nyo kami sa aking A Day in My Life as a katulong na abot diri sa Manila for today's video, guys.
Sa Tagaytay, sa Alfonso, mga nasa three, three ninety, three seventy, parang ganun.
Charot. <laughs> Oh, di ba? Asan ka pa? Magluluto ka na nga, bibili ka pa. Di ba? Rider na, kusinera pa, nasa akin na ang lahat. Ano pa bang hinihintay mo? Tara na, mag-rides na tayo. Ayan, at pauwi na kami. Nandito na kami sa area ng papuntang Silang Cavite. Dahil distansya ito sa aming mga bahay. So, at dito tayo ngayon sa highway. So, ito ang ating ganap. Once if uh, wala tayong uh, driver, ako ang bumibili. Sinasamahan ko yung kasama ko. Actually, ayoko nga diyang magpunta dahil nakakatakot dahil ang daming mga sasakyan, ang bilis ng takbo. Ayaw kong mag-ride dito na banda dahil delikado ang lapad ng kalsada. Tsaka madaming madisgrasya. So wala tayong choice dahil walang driver, walang mautusan. So welcome to Silang. Welcome sa aming napakalamig na lugar kung saan makikita ang Silang Cavite. Merong, ta merong pedestrian, so kailangan huminto. Yan, at malapit na kami. Tutour namin kayo sa aming daan. So, dito muna tayo sa daan, magtutour.
Ay.
Mag-stop tayo dito dahil mahuhuli tayo. Tapos, diretso tayo ng palengke dahil bibili tayo ng itlog.
Ayan.
Dahil wala nang itlog sa bahay, nauubusan na. So tara at samahan ko, samahan niyo ako dito sa aming uh, palengke. O, palengke, one way. So dito tayo sa kabila dumaan.
Suwi nga eh.
Ayan, at dito yung uh, daan papunta doon sa bayan talaga ng Silang. So ayan, makikita nyo, hindi siya matraffic dahil maaga pa. At dito tayo sa shortcut dumaan dahil mas madali. Ito yung aking a day in my life kapag wala nang maluto, nauubusan na ng pangalahok, nauubusan ng gulay, ayan. Takbo agad tayo dito sa palengke. Ayan, ito yung araw-araw na pinupuntahan ko at naumay na ako talaga. So dito kami bumili ng itlog dahil bagong-bagong itlog nila, fresh na fresh.
So, ayan, pinababa ko yung kasama ko. So, tingnan mo nga hitsura ko, wala pa akong bihis. Nakapangtulog pa ako, no? So, need natin mag-helmet dahil highway yung pinuntahan natin kanina. So, naghanap siya ng tinapay na bagong luto kaso mamaya pa daw. So, babalik na lang ulit mamaya. So, no parking daw, climbing zone. Pinoy na naman, kahit no parking, parking pa rin. So, here we go. We're going home. Maraming salamat sa pagsubaybay ng aking uh, ganap for today. Sana ay mag-i-enjoy-enjoy kayo sa aking uh, tinotour sa inyo paglalakbay dito sa daan. Kung uh, saan ang ganitong ganap ko everyday. Basta walang ulan, nasa daan ako. Pag uh, ano ako, pag uh, walang ginagawa, nagra-rides-rides, umikot-ikot lang dito sa bayan. So, ganyan lang ang aking life. Nagpapalamig. Yan, malapit na tayo sa bahay. So, we're home, sweetie home. So, diba? Walang ka-traffic-traffic dahil maaga pa.
Buksan mo, Dex!
So, bukas. Ito yung aming uh, guard dito sa bahay. Si Kalbo. <laughs>
Tigua pud taon ning motor J R. Ako'y makalimpyo ani di ka kagamit ba?
And then, pinagalitan ko pa yung kasama ko. So, ayan, nakababa na tayo at magluto-luto na.
Tapos na tayo sa gawain.
So, after natin magluto at ang ganap natin kaninang umaga, so alas diyes na ng gabi, ako'y uuwi na sa aking bahay.
So, tulog na.
Dahil ako na lang naiiwan, ako na lang ang laging naiiwan, palagi na lang iniiwan. Akong, ako ang unang nagising, ako ang huling natulog. Ganun ang buhay. So, dahil maulan dito, kailangan din magpayong. Dahil malayo yung kwarto namin, mga siguro ten years pa ako bago makarating doon sa kwarto ko. <laughs> Oh, di ba? ten years bago makarating sa kwarto. Ano yun? <laughs> Di ba? Yan ang buhay ko today. Yan talaga yung buhay ko. Every, every day, every day talaga yan. Yan ang mga ganap ko. So, andito na tayo sa aking room. O, room ko yan. O, diba? Walang tao, madilim. Wala man lang katao-tao. Multo na lang siguro andito nakatira pag wala ako dahil eh, nasa, pagkapag-araw andun ako sa taas. Wala talagang tao dito.
So yan, at ay tayo ay mag-ready na dahil mag-ready to sleep na tayo at samahan niyo ako ang aking a day, a day, a day in my life. Sana mag-i-enjoy kayo dito sa aking mga sinishare at hindi kayo mananawa. Diba? Ito lang yung mga ano, mga simpleng uh, mga show to show sa inyo na ito pala ang ganap ko tuwing uh, uh, tuwing araw-araw. <laughs> Ano yun? <laughs> Parang tanga lang magsalita. <laughs> Ah, diba? Before you sleep, you can brush your teeth every day, every morning, three times a day. Kailangan yan dahil marami tayong mga kausap, no? Kailangan naman hindi tayo mag uh, everyday uh, toothbrush. <laughs> Na, ba't tayo napunta sa toothbrush? <laughs> Parang tanga. <laughs> So, before sleep, inom muna tayo ng tea. Tea o matcha. Pero nakaka-glow daw to siya. Nakaka-glowing. Iwan ko ba, hindi naman ako nag-glow. Naghagard-hagard naman yung mukha ko. So, bigay lang po yung aking uh, barley glow. Salamat sa nagbigay. Ayan, at paubos na. Baka naman. <laughs> O, diba? Before sleep, mag-ano muna tayo. Uminom tayo ng mga gamot sa pang matanda para maiwasan natin yung ating mga ano, mga wrinkles. Dahil hindi na tayo pabata, pamatanda na tayo. So, green tea. Ano tawag dyan? Basta tea siya. So, it's time to uh, linisan yung ating mukha dahil wala na. Sira-sira na yung mukha natin. Ang lalaki ng mga binuhi ba? Oh, di ba? Ang laki ng aking mga pimpleness. So, dahil meron tang gamot, gamutin natin. Baka lumala pa. Oh, diba? Ganyan ang buhay. So, I need to rest na. Inom muna tayo bago tayo matulog, ano? Hindi alak. So, tea muna tayo dahil mabait tayo ngayon. So, before mag-tea, so, silip-silip tayo sa mga kaibigan natin. Ay, Diyos kong buhay nga naman. O, diba? Maraming salamat sa inyong panonood. Sana'y nag-enjoy kayo sa aking uh, na-share ngayon. So maraming salamat sa inyong panonood. Ako'y magre-rest na. Good night!